Malakas pa rin ang pagragasa ng baha sa bayan ng Gonzaga, Cagayan dahil pa rin sa malalakas sa pag-uulan dala ng Bagyong Goring. Ang Luga Road nagmistulang lawa. Patuloy din kasing binabantayan ngayon ang lebel ng Cagayan River.
Nakamonitor po ang uh, kasamahan naming uh, istasyon sa T F L C Lal-lo uh, Sub-Capital Station po dahil uh, mas, uh, mas malapit po sila sa may uh, kwan ng Magapit Bridge po na connected po sa Cagayan River. At dito rin po sa amin, itong may uh, Pateng Bridge po.
Sa bayan naman ng Santa Teresita, sa pagragasa ng baha, ang ilang upuan inanod. Laking pasasalamat na lamang ng lokal na pamahalaan na tumila na ang ulan.
So far, sir, medyo cloudy pero mahinahon na po ang panahon.
Mm-mm.
At dito sa bayan po ng Santa Teresita, sir, dahil na nabaha po ang mga ilang barangay po doon dahil uh, sobrang tumaas po yung tubig doon sa pangkaraniwan talaga na nadadaanan, lalo na dito sa may uh, crossing ng uh, Masi to papuntang uh, barangay uh, Luga po. Uh, umapaw po yung tubig doon, sir, kaya may mga kabahayan at may mga uh, yung rice field po doon ay uh, apektado.
Samantala, hindi pa rin nakakauwi ang mga residente sa barangay Kabuluan sa bayan ng Alcala sa kani-kanilang bahay. Hanggang ngayon kasi patuloy pang binabantayan ang malaking bitak ng lupa sa water impound project ng Department of Agriculture.
Hindi po muna sila pinabalik kasi nagkasagsagan pa rin po ng ulan. For safety naman po, minabuti muna ng L G U at M D R po ng Alcala na mag-stay muna sila sa evacuation center.
Isang bangkay ng hindi pa nakikilalang lalaki ang natagpuang palutang-lutang sa ilog malapit sa bayan ng Amulung. Nakasuot ang lalaki ng green na t-shirt at tinatayang nasa kwarenta anyos ang edad nito. Isinara muna ang tulay sa publiko upang malinisan ang mga debris na naipon sa ilalim ng tulay. Isinakay naman sa bangka ang mga residenteng nais tumawid sa kabilang panig ng tulay. Pinagdudugtong ng tulay ang barangay Amulung East at Amulung West. Sa huling tala ng P D R R M O Cagayan, pumalo na sa higit seven thousand three hundred na pamilya o higit twenty-four thousand na individual ang apektado ng Bagyong Goring.
Bigay sila ng mga assistance dito sa atin panahon ni Egay. At uh, yung iba nga nasa Calayan na uh, municipality ng Calayan pa, yung island municipality namin, namimigay sila ng ayuda ng mga apektado ni Egay at uh, ito, inabutan na naman sila.
Patuloy pa rin namang inaalam hanggang sa ngayon ang kabuang pinsala ng Bagyong Goring sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.